Ay, naman.
Hi, guys!
Dito ako, ay, doon yung sa sagingan.
Long weekend ngayon. So, andito ang mga bata sa bundok at manguha ulit ng gagamba.
Ay, liit naman kasi nun eh.
O, saan tayo?
Ay, eh.
Saan tayo?
Ganito lang kasi ah.
Yan sa may saging?
Dapat na ito isuot.
O, ito. Titignan namin kung may gagamba sa saging. Anong klaseng gagamba ulit yung kinukuha nyo? Nakalimutan ko na.
Pero, meron ano to.
Yung salmon? Ano ba yan? Salmon o salmon?
Oo, tita, yung salmon.
Salmon?
Oo, tita.
Meron pa isising sinigan to.
Oh.
Wala dito ah.
Oh. How about dito sa ano?
Wala. Ah.
Sa Kainyugan?
Law. Law na buko. Matigas yan, makunat.
Doon tayo sa baba mon.
Dong. Dun niya.
Alin ba ang, sino ba ang nan- nananalo?
Yung ko, tita, yung dongkog kasi matigas yung likod niya.
Ta!
Mm, sige, explain natin.
Tuloy naghuli kami. Tuloy mo yan.
Sige, explain natin sa kanila.
Uy, ta. Diba tuloy nahuli kami ta? Tuloy meron sampong siya yung nakakadami.
Mm-hmm. Okay.
Sampong. Siya lang yung magaling sa amin sa huli.
Explain natin sa kanila na kumukuha sila ng gagamba at nakikipag para may sport fest ng gagamba. Nakikipagpustahan? Ganun ba yon?
O ba ta?
Nakikipagpustahan kayo? Naku, mga bata pa lang kayo.
Ay, hindi ta. Pag sa Manila ta ay, one hundred benta dun.
O yan. Pati yung mga aso ko sasama na din. Minsan may nakukuha sila dito sa ano eh.
Ito ya, isa agad ya.
Sa, meron ba? Sandali, sandali.
Ito ya, tita.
Ito, ito sa, sa native na bayabas namin.
Ito agad ya. Tita,
Sus, may
Patingin.
ano kinakain niya?
kinain.
Meron?
Hindi,
Ah,
Ano to?
hi, wag mo, akin eh.
meron ba? Yan ba? Patingin. Patingin, patingin.
Ay, sus, maliit.
Iyakin. Pakita nga eh.
Ipakita nyo.
Pakita nga eh.
Ipakita nyo.
Maliit to.
Sandali lang.
Di, pakawal mo eh.
Pakita mo muna.
Yo. Ni.
Di, may bukol yung kanya, yung ngipin niya.
Oo.
Patingin. Pakita natin
Akin.
Ay, hindi.
sa mga viewers natin.
Akin. Akin.
Ano?
Para alam nila.
Isa ta.
Asa na? Wala? Naku.
Di, patakasin mo yung maliit.
Oh. Pag maliit, ibalik nyo. Uy. May ano.
Balik mo siya sa bahay niya.
Ayan.
Ganyan.
Ay, may bayos. Yung kinain niya.
Sus.
Ang dilim.
Ay, abal-abal din yun.
Ang dilim, guys.
Tapos, ko.
Ay, sus. Ang lakas naman na itong gagambang yun, mon.
Eh, hindi na pa ito susubukan.
Ba?
Habal-habal kinain nyo.
Paano pag kinagat kayo niyan?
Hindi na
Wala to,
Nangangagat ba yan?
tita.
sasakitan lang kami.
O, tita, eh, sus.
Oo.
Sus, sayang to, maliit yun.
Lilit ya.
Ganun ba?
Ay niya.
Ay, baba.
Iya. Iya, lilit na naman yun.
Dadalawa lang sila ngayon.
Malaki mo.
Oh, well.
Ay, wala kuryente. Sakay di. Ang liit.
Wala yung dalawang lalaking uh, pamangkin ko pa. Nagpaiwan sila dun sa bayan.
Sino to?
<laughs> Si ano, si Kuya Jimuel at
Si Ampong? Ampong at si...
Yi, kinuha mo, Yi.
saka si Pirong.
Kinuha mo, Yi.
Ay, ito!
Yi, kinuha mo.
Ayan.
Hindi.
Ano, doon tayo sa likod?
Doon.
Okay. Punta ulit kami doon. Na naman.
Ganda ng bahay ni Tita Michelle, ang yaman.
Hindi naman. <laughs> Garahe yan, no.
Yaman ni Tita.
Ay, dapat sa taas meron lang isa lang.
Oh, hindi tayo pwedeng pumunta doon sa taas.
Eh, may pupunta na dun sa.
Inaayos pa yun. Maraming mga pako-pako doon.
Sila Ice na pupunta na agad.
Okay. Make some noise. Para kung may mga ahas-ahas dyan, umalis na.
Di ba ito yung, kaka, yung kakarating lang namin dito ng, ano, di ba? Na, ku, tignan ko nga yung panyo ko doon sa bag ko. Baka hindi ko.
Yi, laman mo si Tita Michelle.
Kaya nga. Ayan. Pag mga long weekend, ganyan, pumupunta tong mga pamangkin ko dito para somewhat mag-vacation naman.
Oo. Paggabi yata.
Kasi dito kami sa bundok nakatira.
Oo. Ang laki nito yun.
Gusto niyo ba dito sa bundok? Nag-e-enjoy ba kayo? At saka ano, dati ayaw nilang pumunta dito kasi walang internet.
Di ba dito tayo umalis si mama ko na pumunta doon dito.
Tapos nung may Starlink na, thank you sa Starlink.
Dito ako natutulog
Nako, nagsisiunahan na kung sino matutulog dito.
May hinog pa pala na saging.
Kasi nakakapag-TikTok sila pero nililimit namin. Dapat yung mga assignments, mga homeworks. Tsaka pag kumakain, dapat walang cellphone so that we can spend time together.
Mga saging o, tita, hinog na.
Ganon.
Team Gagamba.
Ayan.
Ay.
Ay, sus, kumuha siya yata.
Meron, meron?
Ay, oh, tanda, dalawa.
Patingin.
Ay, tita, hawakan.
Ano yun? Ay, hinog na!
Ni, kunin.
<laughs> Ayan. Patingin pa, ipati, ipakita natin. So, kinuha to ni Simon.
Tambal. Ni, kunin.
<laughs>
Tan!
Siren yung sa tita.
Ano na? Ano?
Siren.
Saging. Hinog na yung saging namin. Dito niya kinuha. Ay, pakiilaw yung saging natin.
Ang dami tigas.
Ayun. Andiyan yung saging namin.
Dito.
Ayan. Iwan na lang natin dyan. Para sa mga ibon. Ah, tara.
Pinakain niyo ng ibon, tita?
Oo. Oh, doon may aso na nag-aantay dito.
Sigawan kami kanina lang tasan niya, sabi niya.
Lagay dito.
Oh! Sabi, sabi niya ang tasan kanina eh.
Bakit?
Kinuha naman yung saging niya eh. Ubus.
Naku, pag hindi sa inyo, huwag kukuha.
Pag hindi sa inyo, wag ako kukuha. Diba?
Eh, sa kabilang bahay pala, hindi, hindi rin pala sa kanila yan.
Eh kahit na.
Sa kabilang bahay ay kinuha niya.
Pag hindi sa inyo, huwag kukuha. Kung ano, magpaalam. Paki-flashlight itong banda dito.
Nagpaalam na nga kami sila tita, ano, ay kila Christian.
Ayan. Ayan.
Yung mayari dun.
Wala dyan eh. Ano yan yung fig tree yan eh.
May sapot ko.
Ayan.
Hindi.
Maliit.
Maliit.
Kulintik pa.
Ilan na nakuha nyo?
Wala pa, tita.
Kanina, puro maliliit.
Maliliit.
Oh.
Meron pa kami na malaking nakita ta, pero lawlaw kuryente.
Yan naman yung mga aso. Jerry! Jerry, Jerry! Sino yung nasa, ano nun? Si Rocky?
Oo.
Ito kami dito ulit sa likuran. O, dito, wag na masyado dyan, guys.
Dito yata.
Maano na dyan, mabato. Baka may ahas dyan.
Malaki mo.
Wag na dyan.
Ilan, tita, ito, oh.
Huwag na to.
Make some noise.
Saan?
Baka may ahas.
Wala naman.
Dito lang ka dito sa kanila.
Dito na tayo. Doon na kaya tayo sa may fish pond.
Ay, sa pataas siya.
Tita, tita.
Wag na.
Akyatin ko nga yun, oh. Yun yan.
Huwag mo na pa siya.
Doon na tayo. May mga saging pa naman na mabababa doon.
Wala na ata na.
Come on, Tom. Buti na lang may mga kasama kaming aso.
Kung wala, pwede. Yung aso eh, nandun yung lalaban sa ano.
Ayan. Doon yung mga aso namin.
Ang dami oh.
Ilawan mo nga sila.
Nandun pa yan.
Ayan. Si Rocky, Tequila, and Pebble. Magkakapatid.
Yes, tita, ito yung isa.
Patingin. O, sandali. Make some noise. Huwag kayong basta-basta pumunta dyan.
I, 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 dyan ka lang.
Okay na.
Ay, maliit.
Wala?
Kulinchi.
Oo, oo, oo.
Saan?
Alright.
Yun yung kulinchi.
O, sige na guys. Magpaalam na kayo. Sige na.
Wala.
Bye-bye.
Bye. Nood kayo ng video namin.
Bye.
Dito.
Kamu nga itong ilaw.
Ay, ay, tangin.
Ayan.
Nilagay ko ta.
Itutuloy ulit namin. Nagpaalam na kami kanina.
Tangin.
Pero itutuloy ulit namin.
Wait lang!
Oy, wag mag-away.
Ta!
Okay.
Tutubi pa yan. Nasa kamay mo lang.
Sige, sige. Patingin, patingin. Pakita natin. May nakuha siya. Okay.
Ay, yun oh.
Sakay.
Patingin.
Lolo durian.
Hindi pwede yan?
Ito ito.
Pwede ito.
Pwede to.
Pwede rin. Ah. Patingin, patingin ulit. Nasa box na.
Ayun ta, may kulay sa likod.
Ayun. Ayan. May sapot-sapot na. Alright. Tara na. Balik na tayo sa bahay.
May nahuli na agad ako.
Ito yung ano, <laughs> puno na gustong-gusto namin ng asawa ko. Kasi three times a year at least. Or like three to four times a year, nag-shed. Parang fall or, or autumn.
Tay, yung ilaw na.
Tapos after two weeks, nako, balik ulit yung mga ano, dahon nito.
Tay, didikit ko na lang yung isa dito. Mama, nag...
Parang kapamilya siya ng balete. Tapos underneath that, guys, underneath tong puno na to, ano, we call it bubon in Ilocano, spring.
Ay, tala mo. Ay, mon.
Tapos may malaking bato dito, oh.
Pambalaka.
Ayun, malaking bato yan. Hindi lang masyadong pansin.
Dito. Ta.
Ah.
Alam mo, pag, pag nilaban to, ta, mama, mamatay yung kalaban niya. May, may poison to, ta.
Ganun ba? Oh.
May ano, may white sa likod. Malaki mo.
Meron?
Ganito lang ang buhay namin sa bundok. Simple. <laughs> Tahimik. Ang dami naming aso. Sampo. Kaya konting kaluskos, tahol. Ayan. Ayan.
Tama, kain mo na ng gagamba ko.
Meron ba dyan? Tignan nyo sa may mulberry. Oo, oh, oh, oh. What's that?
Dito, nasa likod.
Ano ito?
Huwag kayong bumaba dyan, ha? Sa bubon.
Diyos, nakatalon yung papakainin ko.
Hmm?
Nakatalon.
Ano yung sapot yun? Yung sapot. Ito yung sapot.
Dito yung maestra dito dati na sa.
Hindi yan mais balong yung Napier.
Yun na nga, gumagalaw naman.
Yung mais isda.
Ayan. Alright. Okay na ulit? Magpapaalam na ba tayo ulit? Ay, hindi pa.
Baka meron pa mga
Guys, manood kayo ng mga video namin, ha? Ang dami namin videos, ang dami namin reels. Tungkol sa buhay namin dito sa bundok.
May saging pa eh. Hindi naman oh.
Alright.
ganyan.
Huwag kayong bumaba dyan.
Han?
Uh, Jerry, come back here. Come on. Tara na.
Tita, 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 tita.
Saan, saan?
Ang laki ay.
Ako ang gagamba.
Huwag na dyan.
Ang laki oh, tita.
Uy, may tubig dyan.
Panglaban mo, panglaban.
Last na yan, ha?
Tam, malaki ta. Pwede panglaban.
Tara na. Jerry, come back here. That's water.
Ah, pakita mo.
Tara na, tara na.
O, ta, pa, pakita mo muna.
Okay na, okay na. Patingin, ipakita natin sa kanila. Simon, may tubig dyan, balong.
Tayo mo, baka makulit.
Tara na, wag na matigas ang ulo.
Wala na dyan. Basta to.
Okay, ito naman si Jerry, oh. Sumasama, aglawlawa. Patingin, patingin.
Hindi, kawawa mo itong ilaw, yi.
Ang laki oh.
Patingin.
Hindi na.
Hawa mo itong ilaw, yi.
Saan?
Ito, baka mo ata.
Okay na.
Malaki ito.
Ayan.
Malaki pa dito sa...
Ay, may kinakain siya.
Saan?
Tingnan mo tama. Malaki oh. Mas malaki dito sa nawi niya.
Asan? Asan? Asan?
Ang laki oh.
Wow. Ang laki, oh. Oh.
Mas, mas malaki pa to.
Oh. Oh, sige na.
Nagpirian.
Okay na yan. Okay na yan. Tara na.
Ini eh.
Tara, lalagay nila sa ano, box ng posporo. Kaya kami, pag may mga empty boxes na kami ng posporo, sinisave namin para sa kanila.
Ayun.
Okay na ba? O, tara na. Ito, may isa pang aso dito.
Ano eh.
Si Mama Bear naman. Alright guys, bye na ulit.
Mama, Mambulaw na yung pangalan niya, tita.
<laughs> Mama Bear.
Igat pa, oh. Igat kaya, tita, igat.
Okay.
Igat kaya, tita.
Alright. Have a good day kung saan man kayo nanonood.
Budo-budo yan, tita nga.
Good evening.
Igat, igat.
And enjoy the rest of your day sa mga taga-ibang bansa.
Yan niya, igat yung pain niya sa kalaban niya.
God bless you guys.
Sa pagi. Yan niya, tita, slow.